In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang POGO Hub na ni-raid sa Porac, Pampanga, may matibay daw na ebidensyang konektado rin sa naunang sinalakay sa Bamban, Tarlac ayon huyan sa PAOCC.
Iba't ibang establishments gaya ng salon, restaurants at grocery stores na diskubre sa loob ng POGO compound sa Porac, Pampanga.
Mga residente naman sa Batangas patuloy na pinag-iingat dahil sa ibinubugang vog ng Bulkang Taal. Ito naman hong Mount Kanlaon, hindi pa rin ibababa sa Alert Level 1 sa kabila ng bahagyang pagkalma nito.
Isang senador iminungkahi ang muling paghahain ng diplomatic protest laban sa China matapos ang panibagong panghaharas sa West Philippine Sea.
Yan nga hong barbaric acts ng China dapat na raw pong iangat bilang isang criminal case sa international body.
At ang nationwide na Mom's Love Barangay End Stunting Symposium lumarga na. Daan-daang buntis at iba pang mga ina sa buong bansa nakatanggap ng mga mama kits mula sa Brigada Group of Companies at End Stunting Now Products.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Sabado, mga kabrigada, June 8, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada, malakas daw ang mga ebidensyang makapagsasabing mayroong ugnayan ang niraid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga mula ho sa Pogo Hub na nauna nang sinalakay sa Bamban, Tarlac. Ngayon mas malaki nga ho yung compound na tinututukan ngayon sa Porac, sinabi sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC spokesperson Winston Casio na may ebidensyang related daw ho yung dalawa. Una nang sinabi ni Casio na magugulat daw ang publiko sa oras sa i-anunsyo na ng kinaukulang ahensya kung sino ang nasa likod ng mga Pogo Hubs na ito.
Ayon sa mga dokumento, merong mga pagkakaugnay-ugnay ang dalawang pogong bagong na-raid. Yung doon po sa may Baofu compound at ito nga po dito sa may Lucky South 99. Nakakabigla at nakakabahala, nakakatakot din yung mga koneksyon ng mga kriminal na nagsasama-sama para gumawa ng kabulastugan dito sa Pilipinas.
Muli ring nabanggit ni Casio na malalim na ang impluwensya at kapit ng mga Pogo Hubs ito kaya't patuloy pa rin silang nakapag-o-operate. Mula nga ho kahapon, meron pa raw silang mga naririnig na boses ng babae na mistulang humihingi ng tulong. Susuyurin din umano nila ang mga posible mga tunnels na nasa ilalim ng Pogo Hub na ito sa Pampanga.
Yung isang nakakarimarim na aspeto nito ay yung napakaraming mga katawan ng mga foreign-looking individuals na natatagpuan. Kung sa sobrang lala, napakalala na ho ng problema. Medyo kakaiba, medyo kakaiba. Medyo malawak na yung kanilang mga sanga-sanga kung tinatawag.
Okay.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita ngayong araw, muling nag-inspeksyon at ni-raid ng mga otoridad ang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Matatandaan kasing sa unay bigo silang masuyod ang compound ng maigi dahil sa kakulangan sa warrant mula sa korte. Sa pagbalik nila sa 10 ektaryang POGO Hub sa Pampanga, nadiskubre ang isang komunidad sa loob na kompleto sa iba't ibang mga establishmento. Nakita rito ang ilang mga tindahan, grocery, salon at mga restaurants. Tumamba din ang mga clinics at pharmacy stores. Maliban sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, kasamang nagpatuloy ng search and rescue operations ngayong araw ang PNP CIDG at ACG, MSWDO at mga opisyal ng Barangay Santa Cruz.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Nakapagtala naman ng panibagong phreatic eruption ang Bulkang Taal. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, sinabi nitong ang phreatic eruption ay tumagal ng 2 minuto. Meron din itong ibunuga o binuga na higit sa 11,000 na tonelada ng sulfur dioxide na nagdudulot sa ngayon ng volcanic fog o yung vog kung tawagin. Dahil nga ho sa patuloy na pagre-release nito o yung degassing, patuloy pa rin po pinag-iingat ang mga residenteng malapit sa lugar. Sa kabila niyan, hindi pa raw ho nila nakikitang itataas muli sa Alert Level 2 ang Bulkang Taal na sa ngayon ay nasa Alert Level 1 pa rin.
Parang nagiging normal occurrence na to ng Taal Volcano na magkakaroon ng matataas na sulfur dioxide. It will probably take several years para magiging insignificant yung volume. Between 12 a.m. yesterday to 12 a.m. today, nakapagtala po tayo ng 5 volcanic earthquake. Hindi po yan significant.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, bagamat tuloy sa pagbaba ang bilang ng mga naitatalang volcanic earthquake sa Mount Kanlaon, sinabi ng PHIVOLCS na masyado pang maaga para ibaba ang alert level nito sa level 1 mula sa level 2. Sa panayam pa rin ng Brigada News FM Manila kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, sinabi niyang merong naitalang 19 na volcanic earthquake sa bulkan. Meron pa rin itong plume na may 1,500 ang taas at ibinugang asupre na aabot ng 1,412 tons kada araw. Sabi ni Bacolcol, kung pagbabatayan ang history ng mga naging pagsabog ng Mount Kanlaon, kailangan pang antayin ang at least sa 2 linggo bago sila makapagbaba ng alert level 1.
We really have to make sure na consistent yung pagbaba ng mga parameters nila. So we have to observe this for a longer period of time. At least 2 weeks. And after 2 weeks, eh, bababa na natin. Kasi nga po, based on sa eruptive history ng Kanlaon Volcano, hindi lamang yan, kapag puputok yan, hindi lamang isang beses, may mga kasunod pa yan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Bilang naman ng mga individual na apektado ng pag-alboroto ng Mount Kanlaon sa Negros Island, nadagdagan pa. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga individual na apektado ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 4,131 individuals o katumbas ng 1,177 families ang kasalukuyang nasa anim na evacuation centers sa Negros Occidental, habang 262 individuals o katumbas ng 81 families ang nananatili sa dalawang evacuation centers sa Negros Oriental. Samantala, nasa 40 magsasaka naman sa La Castellana sa Negros Occidental ang apektado ng aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Halos 1.5 milyong halaga ng pananim na mais at palay ang naapektuhan. Umaabot na sa halos 7 milyong piso ang halaga ng tulong na naipaabot ng pamahalaan sa mga apektadong individual. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
May isang senador naman na iminungkahi ang muling paghahain ng diplomatic protest laban sa China matapos ang panibagong panghaharas sa West Philippine Sea. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mariin ngang kinondena ng ilang senador ang panibagong panggigitgit at panghaharang ng China sa Marine Scientific Research Mission ng Pilipinas sa Sabina Shoal o mas kilala sa Escoda Shoal. Ayon kay Senador Joel Villanueva, ang patuloy na pambubuli, panghaharas at agresibong aksyon sa West Philippine Sea ay nag-ugat lahat sa China. Alinsunod nito, muli niyang iminungkahi ang paghahain ng diplomatic protest, bagamat may 154 na nga na naihain mula noong pag-upo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Anya, sa pamamagitan nito ay maipapakita ng bansa na seryoso ito sa pag-angkin sa WPS bilang teritoryo ng Pilipinas. Dagdag pa niya, maaari rin gumawa ng formal demand ng Department of Foreign Affairs o DFA sa regular bilateral consultation sa counterparts ng China. In the court of Changing Lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Ayan nga hong barbaric acts ng China, dapat na raw pong iangat bilang isang criminal case sa international body. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers sa gobyerno na sa halip na note verbale, iakyat na bilang kasong kriminal ang protesta ng Pilipinas laban sa China sa international bodies. Sa harap ito ng anyay barbaric acts ng China kabilang ang pag-atake sa mga barko ng Pilipinas at pagkumpiska sa mga supply na para sana sa BRP Sierra Madre. Ayon kay Barbers, marapat lamang na kondenahin ng international community ang hindi makataong pag-atake ng trespassers na kitang-kita sa video. Hindi lamang anya ito isang agresibong hakbang dahil inilagay din sa panganib ang buhay ng mga Pilipino at higit pa sa pambobomba ng water cannon. Paliwanag ng kongresista, tila nakipagsuntukan ng China sa mga personnel ng ating bansa nang tangkaing bawiin ang airdrop supplies para sa BRP Sierra Madre. Dahil dito, kumbinsido si Barbers na sa tulong ng mga naaangkop na ahensya ng gobyerno, kailangan ng ihain ng kasong kriminal laban sa China sa international bodies na may jurisdiksyon sa ganitong insidente. Idinagdag pa nito na dapat purihin ang kabayanihan ng mga Pilipino dahil handa nilang isugal ang kanilang buhay upang makapaghatid ng food supplies para sa kapwa Pilipino anuman ang mangyari. In the heart of changing life, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala si House Assistant Majority Leader and Zambales 1st District Representative Jefferson Khonghun na makatutulong ang pagtapyas sa tariff rates sa imported na bigas na mapigilan ang mga isyong may kinalaman sa supply nito. Ayon sa mambabatas, ginhawa ito para sa mamamayan dahil mapapahupa raw nito ang presyo ng bigas sa merkado. Malinaw na indikasyon anya ang hakbang na nakatutok ang Administrasyong Marcos sa pagsisigurong abot kaya at accessible ng mga pangunahing bilihin. Kumbinsido rin si PBA Party List Representative Margarita Nograles na bukod sa financial relief sa mga pamilyang nahihirapan sa masyadong mahal na presyo ng pagkain ay magkakaroon daw ng contribution ang tariff adjustment para ho gawing matatag ang ating ekonomiya. Naipamalas umano ni Marcos ang commitment nito na solusyonan ang pangangailangan ng mga Pilipino. Nakasisiguro naman si Davao Oriental 2nd District Representative Cheeno Almario na matutugunan ng polisiya na yan ang mga epekto ng inflation sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Hinikayat naman ni Philippine cinema actress at the superstar Nora Aunor ang publiko na ikwento sa iba pang tao ang pagmamahal at pagmamalasakit ni Senator Christopher Bong Go. Kwento ni Nora, hindi tulad ng ibang lingkod bayan, ang pagpapaabot ng tulong ni Go ay hindi lang para sa kamera, kundi para sa tunay niyang adbokasiya. Maaalalang ilan sa mga itinulak ni Go sa Senado ang Republic Act 11996 o ang Eddie Garcia Law at Senate Bill No. 1183 o Media and Entertainment Workers Welfare Act na nakatutok para sa kalagayan ng mga media practitioners.
Brigada Balita Nationwide.
Lumagda sa kasunduan ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry at maging yung Food and Drugs Administration. Ito ho'y para sa gagawing evaluation ng mga animal vaccine and biologics. Sa Bagong Pilipinas Program, sinabi po ni Agriculture Undersecretary o Assistant Secretary Arnel de Mesa ng FDA ang nakatasang mag-issue ng license to operate sa mga manufacturers, traders, and distributors, gayon din sa retailers ng mga veterinary drugs and products, kasama na nga po yung mga bakuna. Inaasahan din ng FDA na mag-issue ng LTO sa BAI para po sa manufacturing o importation at pati yung pagpapalabas ng Certificate of No Objection para naman sa pag-i-import ng mga bakuna at biologics para po sa mga evaluation and research. Ayon pa ho kay De Mesa, mga kabrigada, isa nga po sa pinaghahandaan ng pamahalaan ang pagkakaroon naman nito pong tinatawag na bakuna laban nga po sa highly pathogenic avian influenza, pati na rin po yung ang bakuna naman para po sa African Swine Fever.
Brigada Balita Nationwide.
Magtutulungan din ang Department of Agriculture at ang Department of Migrant Workers sa mga programang naglalayong palawakin ang mga oportunidad sa ekonomiya para sa mga overseas Filipino workers o OFWs at sa kanilang mga pamilya. Ayon kay DA spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa, lumagda sa kasunduan ng DA at DMW kung saan sa ilalim ng kasunduan mag-aalok ang DA ng technical assistance, agri-loan, agribusiness training, market linkage at information materials sa mga OFW agripreneurs. Nais kasi ng kagawaran na maengganyo rin ng mga OFW na subukang mag-invest sa agriculture, lalo na sa mga OFW na magbabalik na sa bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Lumarga na sa iba't ibang bahagi nga ho ng bansa ito pong Mom's Love and Stunting Now Advocacy Symposium na inihatid ng Brigada News FM Philippines kasama po yung Brigada Group of Companies. Umaga pa lang, dumagsa na ang daan-daang mga ina, nagdadalang tao at mga bagong silang sa mga venues na inihanda sa iba't ibang mga barangay sa Pilipinas. Pinangunahan ho yan ng mga Brigada News FM stations mula sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Katuwang yung mga doktor, mga kinatawan mula sa City Health Offices, mga OB-GYN, barangay health workers at ilang pa mga expert. Tinalakay ho yung mga paksa para sa mga pamamaraan upang malabanan nga ho yung pagkabansot. Layunin ho nitong matiyak ang kalusugan ng mga ina at maging ng mga anak na may end goal na matuldukan ito pong itinuturing na silent pandemic. Ito nga hong stunting o yung pagkabansot.
Makatatanggap naman ang mga dumalong ina ng mga maternity kits o kung tawagin ay yung mga mama kits para matiyak ho yung kanilang kalusugan. May laman po yung mga mahalagang kagamitan ng mga ina at yung Mom's Love ES1 capsule na magiging katuwang ho nila para ho sa kanilang healthy na pangangatawan. Ang advokasiyang End Stunting Now ay inilunsad ng Brigada Group sa pamamahala nga po ng Brigada Foundation Incorporated noong nakaraang taon bilang inisyatibo para po tuldukan ng stunting sa Pilipinas at bilang kontribusyon ng ating kumpanya sa pag-unlad ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang aftercare at postpartum care ay mahalaga upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mga bagong ina at sanggol. Ang tamang pangangalaga pagkatapos manganak ay nakakatulong sa mabilis na paggaling ng ina mula sa panganganak at sa pag-iwas sa mga komplikasyon tulad ng infection at postpartum depression. Ang regular na pagbisita sa doktor at pag-monitor sa kalusugan ay mahalaga upang matiyak na ang ina at sanggol ay nasa mabuting kalagayan. Ang suporta mula sa pamilya at kaibigan ay mahalaga rin upang mapanatili ang emotional at mental na kalusugan ng ina. Isa yang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Mom's Love ES1 Capsule na katuwang ng mga ina para sa kanilang kalusugan mula sa 4 stages ng motherhood. Makatutulong ang Mom's Love ES1 Capsule mula sa pagpaplano sa pagbuo ng pamilya hanggang sa mismong pagdadalang tao, panganganak at hanggang sa breastfeeding stage. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, ninuhong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.